Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Lapulapu, whose name was first recorded as Cilapulapu, is a figure of great significance in the history of the Philippines. He was a datu of Mactan, an island now part Cebu province in the Philippines. Born possibly in fourteen ninety-one, he is widely celebrated as the first Filipino hero, famously known for his resistance against foreign rule. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. According to the Legend of Aginid and oral chronicles of Rajah Tupas of Cebu, Lapulapu came from Borneo. Ang katanyagan ni Lapulapu ay pangunahing nagmula sa labanan sa Mactan noong fifteen twenty-one, kung saan natalo niya ng kanyang mga tauhan ang mga puwersang Espanyol sa pamumuno ng Portuguese na explorer na si Ferdinand Magellan at ang kanyang mga katutubong kaalyado na sina Rajah Humabon at Datu Zula. Ang tagumpay na ito ay partikular na kahalagahan dahil pinatay nito si Magellan at tinapos ang kanyang paglalakbay sa pag-ikot at naantala ang pananakop ng mga Espanyol sa mga isla ng mahigit apatnapung taon. Sa labanan, sinasabing itinutok ng mga mandirigma ni Lapulapu ang kanilang mga sibat na kawayan at mga palaso na may lason sa kanilang mga kalaban na humantong sa pagkamatay ni Magellan. Ang paglaban ni Lapulapu sa kolonisasyon ng mga Espanyol ay naging simbolo ng kagitingan at pagsuway ng mga Pilipino. Ang mga monumento ni Lapulapu ay itinatayo sa buong Pilipinas bilang parangal sa kanyang katapangan laban sa mga Kastila. Ginagamit ng Philippine National Police at Bureau of Fire Protection ang kanyang imahe bilang bahagi ng kanilang mga opisyal na silyo. Sa kabila ng kanyang kahalagahang pangkasaysayan, kakaunti lamang ang mapagkatiwalaang nalalaman tungkol sa buhay ni Lapulapu. Ang kanyang pangalan, pinagmulan, relihiyon at kapalaran ay isa pa ring kontrobersya.
Ang pagkamatay ni Lapulapu ay nababalot ng misteryo dahil walang mga makasaysayang talaan na nagbibigay ng isang tiyak na ulat ng kanyang pagpanaw. Gayunpaman, mayroong ilang mga teorya at alamat na pumapalibot sa kanyang kamatayan. Isang salaysay ang nagmumungkahi na si Lapulapu ay namatay sa labanan sa Mactan, kung saan pinamumunuan niya ang kanyang mga tauhan laban sa mga puwersang Espanyol na pinamumunuan ni Ferdinand Magellan. Gayunpaman, sinasabi ng mga mananalaysay na walang sapat na ebidensya upang patunayan na si Lapulapu ay napatay sa labanang ito. Ang ilang mga lokal ay naniniwala na sa kanyang huling mga taon, si Lapulapu ay hindi namatay, ngunit naging isang bato at mapagkailanman na nagbabantay sa mga dagat ng Mactan. Ang eksaktong mga pangyayari sa pagkamatay ni Lapulapu ay nanatiling hindi alam. Thank you very much for watching. And according to Tony Robbins, no matter how many mistakes you make or how slow you progress, you are still a way ahead of everyone who isn't trying.